Alhamdulillahi wahid al-ahad, al-fard as-samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina wa habibina al-Mustafa Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na gabayan niya tayo at turuan niya tayo ng kaalaman na magbibigay sa atin ng benepisyo dito sa mundo at lalo higit sa kabilang buhay. La zilna natahaddath an usul al-thalatha. Tayo ay patuloy pa rin na nag-aaral o tinatalakay natin ang patungkol sa usul al-thalatha at dito tayo sa iman, okay? Ng paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At <clears throat> al-imanu billah, ang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, yatadammanu arba'atu umuri, ay binubuo ito ng apat na bagay. At binanggit na natin nakaraan yung una, yung al-imanu biwujudillahi ta'ala, ang paniniwala sa pag-iral o pag-exist ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi natin, waqad dalla ala wujudihi ta'ala, at mayroong apat na bagay na nakatibayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nag-i-exist, siya ay umiiral. Ano yung unang-unang sinabi natin? Al-fitra. Okay? Al-fitratu salima. Ano ibig sabihin ng fitra? Okay. Ibig sabihin yun yung pagkakalikha ng Allah sa tao. Fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha. Okay? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la tabdila li khalqillah. Okay? So, ang Allah subhanahu wa ta'ala, simula nung nilikha niya ang isang tao ay nandoon na yung nature ng isang tao na kumikilala sa nag-iisang Panginoon. Kahit na non-Muslim sila, okay, non-Muslim sila, pero sila ay nag-iikrar na merong nag-i-exist na Panginoon. Kaya nga yung mga non-Muslim, yung mga kuffar, wala in sa'alta, sabi ng Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Kung tatanungin mo sila kung sino ang naglikha, wala in sa'altahum man khalaqahum, tanungin mo sila kung sino ang naglikha sa kanila, anong sasabihin nila? La yaqulunna Allah. Sasabihin nila ang Allah, ang Panginoon, siya ang tagapaglikha. Kahit na mga non-Muslim ay naniniwala sila na ang Allah, ang Panginoon ay nag-i-exist, umiiral siya. Okay? So, likas sa tao na siya ay kumikilala sa nag-iisang Diyos o sa Panginoon. At yun tinatawag na fitra salima. Kaya nga, di ba, Kapag pinanganak ang isang tao, ang original sa kanya ay siya ay Muslim. Okay, ang kanyang mga magulang lang yung nagpapa-Kristiyano, nagpapahudyo sa kanya at nagiging Majus. Okay? So kaya nga, kapag namatay ang isang bata na wala pa siya hindi pa siya na bautismuhan o sabi natin na binyagan, siya ay Muslim. Siya ay makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala kung siya ay namatay sa yugtong iyon. Okay? At pangalawa, yung katibayan, yung akal, yung
Tama pag-isip.
pag-iisip natin. Okay? Wa amma dilalatu al-aqli ala wujudi Allah ta'ala فلأن هذه المخلوقات سابقها ولاحقها لا بد لها من خالق أو أوجدها. Okay? So itong mga nilikha na ito, ang taong mayroong tamang pag-iisip, maiisip niya yun na itong mundo na ito ay mayroong tagapaglikha. Hindi magkakaroon ng mga bagay dito sa mundong ibabaw na ito kung walang naglikha sa kanila. Okay? Ang mga bundok na iyan. Di ba? Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Sabi ng Allah, hindi ba nila nawari, sabi ng Allah, kung paano nilikha, o hindi ba nila naisip o nawari kung paano nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kamelyo? Bakit? Ano bang meron sa kamelyo, mga kapatid sa Islam? Ano bang mga miza? Ano bang merong katangian ng kamelyo na wala sa ibang mga hayop? Hindi nyo alam na kayang mag-survive ng ilang buwan o ilang araw kahit walang tubig na maiinom yung kamelyo.
Pahinga. Kamilyo.
Sa anong dahilan? Kita niyo yung batok niya?
O yung dito, yung What's na dito?
Yeah. Yung dito niya, nagkukonsisyon ng tubig. Kaya yung kamelyo, kaya yun ang ginagamit ng mga sa unang panahon, ang mga sahaba, yun ang ginagamit nila. Dahil sa disyerto, siyempre walang tubig. Okay? So isa yan sa mga, at marami pa na mga katangian ng kamelyo. Okay? Wa ila samai kayfa rufi'at. At hindi ba nila nawari, sabi ng Allah, okay, yung kalangitan kung paano ito inangat ng Allah subhanahu wa ta'ala na Walang poste, sabi nga ng Allah sa ibang talata, khalaqas samawati bighairi amad. Nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kalangitan na walang poste. Meron ba sa atin dito mga architecture, yung pinakamagaling, na nagagawa ng isang, sabi natin building na walang poste? Ano, lumilipad? Gagawa ng ilang palapag tapos yun ay lumilipad yung building na iyon. Sabi mo, mustahil, sabi mo, posible, sabi mo yung mangyari yun. Kahit gaano pa siya kagaling at kahit gaano pa siya katalino, ay hindi niya kayang gawin yun. Pero Allah subhanahu wa ta'ala siya ang pinakamatalino sa lahat. Kung kaya't nilikha niya ang kalangitan na walang poste, sabi niya. Wa ilal jibali kayfa nusibat. Sabi niya, hindi ba nila nawari kung paano nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kabundukan? Di ba sa pag-aaral na ang ilalim ng bundok ay mas yung ano niya, yung taas ng kanya ay mas malalim pa yun sa ano niya, sa foundation niya doon sa ilalim na iyon. At yun ay pinatunayan mismo ng mga scientists, di ba? Kaya subhanallah, kung iisipin lamang ng isang tao kung paano nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala itong mga nilikha na ito. Wa ilal ardi kayfa sutihat. At yung, ay hindi ba nila nawari yung kalupaan na ginawang patag ng Allah subhanahu wa ta'ala, di ba? Subhanallah, ito ay ilan lamang sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala kung nagtadabbar, ibig sabihin kung inisip lamang ng isang tao mayroong tamang pag-iisip, ay mapagtatanto niya at mapagnilay-nilay niya na mayroong tagapaglikha sa mga bagay na ito. Kailanman hindi ito magkakaroon maliban na lang na mayroong naglikha. Okay? Katulad din tayo, di ba? Merong isang sahabi, wallahu a'lam, sabi niya, kasi hindi sila naniniwala na mayroong tagapaglikha. Pero nung narinig niya yung aya ng Allah, kalimutan ko lang yung kanyang pangalan, sabi niya, nung narinig niya aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, sabi ng Allah, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. At nilikha ba sila? Am khuliqu min ghairi shay', nilikha ba sila sa wala? Am humul khaliqun, o sila ang tagapaglikha. Ibig sabihin nun, katanungan yun na doon mapagtatanto. Doon mapagtatanto ng isang alipin na hindi niya kayang likhain yung kanyang sarili mismo.
Hindi rin pwedeng sabihin natin na yung mga bagay na ito ay biglaan na lang nang nagkaroon, na tinatawag na sudfa. La yumkinu an tujada sudfatan li'anna kulla hadithin la budda lahu min muhdithin. Okay? So, hindi katulad ng sinasabi nila na nagkaroon na lang bigla ng mga nilikha dito. Okay? Ito sinabi ng Allah, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Yani annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliqin. Ibig sabihin sila, sabi ng Allah, hindi sila nilikha, hindi sila nilikha maliban na lang ng min ghairi khaliqin. Ibig sabihin, mayroong naglikha sa kanila. Sa atin, mayroong naglikha sa atin. At yun ang Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Wala humul ladhina khalaqu anfusahum. At hindi rin sila yung naglikha ng sarili nila. Okay? Ang naglikha sa kanila ang Allah subhanahu wa ta'ala. At dito karugtong na ayat, sabi ng Allah, am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Sabi ng Allah, am khalaqus samawati wal ard, sila ba ang naglikha ng mga kalangitan at kalupaan? Okay? So ito ay tanong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Tanong na gustong ipaintindi, gustong ipaunawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang tagapaglikha. Okay? Mayroong tagapaglikha na nag-isa lamang, yun ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ito si Jubair. Okay? Ang pangalan ng sahabi na iyon ay si Jubair. So, wa kana Jubair yawma idhin mushrikan qala kada qalbi ay yatir. Nung narinig niya yung aya na yun, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, sabi ni Jubair, kada qalbi ay yatir. Sabi niya, muntik na sabi niyang lumipad ang aking puso. At si Jubair that time, hindi pa siya Muslim, mushrik pa siya, tatambal pa siya, sumasamba pa siya sa mga rebulto. Pero nung narinig niya yung aya na yun, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, sabi niya, kada qalbi ay yatir. Sabi niya, muntik na sabi niyang lumipad ang aking puso. Dahil sa bakit naunawaan nila yung salita, yung aya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbihi. Yun yung unang tagpo na pumasok yung iman sa puso ni Jubair. Okay, subhanallah. Dahil lang sa aya na iyon. Dahil sa naunawaan nila yung mga aya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaya nga, yung <clears throat> mayroong ng hamon ng jidal, ng debate kay Imam Malik, at itong mga kalaban niya ay galing ng Hind, ng India. Ngayon, confident itong mga kalaban nila. So, sabi nila, kinabukasan ganitong araw, ganitong oras, magkita tayo. Okay, yung mga tao siyempre excited na. Okay, excited na. Pag kinabukasan, nauna yung mga nanghamon na yun ng debate kay Imam Malik. Taga-Hind sila. Okay, taga-India. Ngayon, ilang oras na yung lumipas, wala pa rin si Imam Malik. Sabi ng kalaban nila, yung pagbato nyo, sabi niya, talo na, sabi niya. Kasi takot na. Hindi pa dumating, sabi niya. Baka nabahag na yung buntot kung sa atin sabihin natin, di ba? Natakot na. Pero pagkaraan ng mga ilang oras ay dumating si Imam Malik. Okay? Sabi ng mga ano na to, kalaban niya, bakit ka, sabi niya, huli? Natakot ka ba? Sabi natin ganitong oras ka pupunta, bakit hindi ka pumunta? Sabi ni Imam Malik, nagkwento siya, sabi niya. Alam mo kasi, sabi niya, nagkaroon ng baha. Bigla ang baha, sabi niya, at wala akong masakyan, sabi niya. Hindi ako makatawid, sabi niya. Sabi ng mga ano niya, anong nangyari? Sabi niya, paano ka nakatawid? Sabi niya, bigla na lang nagkaroon ng yung kahoy nagbuo na parang sasakyan, na yung bangka, sabihin natin. At nagbuo siya, sabi niya, bigla na lang nagbuo, parang nag-transform na gano'n. Okay? Sabi ng ano na, tapos sabi niya, sabi ni Imam Malik, yun yung sinakyan ko, sabi niya. Kaya nakarating ako dito. Kaya ako na-late, sabi niya, dahil doon. Tapos sabi ng mga ano na to, mga kalaban niya, ay mga nanghamon sa kanya, sabi niya, hindi man yung kapanipaniwala na hindi ka pinapaniwala na magkaroon ng bigla ng bangka doon tapos yun ang sakyan mo. Sabi niya, sa sinabi niyo, sabi niya, natalo na kayo. Sa sinabi niyo, talo na kayo, sabi niya. Hindi pa ako, sabi niya, hindi pa tayo nag-uumpisa. Hindi pa tayo nag-uumpisa, sabi niya, magtalo o mag-debate, sabi niya, natalo na kayo mismo doon pa lang. Okay? So doon pa lang sa sinabi ni Imam Malik, natalo na sila. Doon pa lang sa kwento na hindi pa sila nag-start. Ibig sabihin nun, meron, imposible na magkaroon ng ganun, ng biglaan sa harapan mo pa. Okay? Gusto lang yun sa kanila. Hindi yung totoo. Okay? Gusto lang yung ipaunawa sa kanila na yung kanilang paniniwala ay batil. Okay? Sira yung kanilang paniniwala. Na sinasabi nila na itong mga nilikha na ito ay sudfa lang. Biglaan lang nagkaroon. So doon, sabi ni Imam Malik, ngayon sino sabi niya ang Natalo sa atin. Hindi pa tayo nag-umpisa, talo na kayo sa amin. Okay? So doon hindi pa gumamit si Imam Malik ng talata mula sa Quran, sa hadith, di ba, ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, doon pa lang sa dalilul aql, yung ano pa lang sa isip lang. Okay, logic lang, di ba? Matalinaga lang na ano, pero ay naparealize sa kanila, nakita nila na mali yung kanilang paniniwala. Di ba? So, pangatlo, una-una, di ba, fitra. Pangalawa, aql, yung pag-isip. Pangatlo, yung syara. Ano yung syara? Ito yung Quran at Sunnah. Syara, okay? Yung kitab at Sunnah. So maraming mga katibayan na nagpapatunay na ang Allah subhanahu wa ta'ala siya ay nag-exist, di ba? Gayon din, marami rin sa mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpapatunay na Allah subhanahu wa ta'ala ay nag-exist siya, umiiral siya, okay? <clears throat> Pang-apat, yung tinatawag na his. Al-his. Alam niyo yung his? Yung pandama. Okay? So sa pamamagitan ng pandama na ito ay katibayan din ito na Allah subhanahu wa ta'ala ay umiiral. Sa paanong paraan? Sa paanong paraan natin masasabi na yung his na ito, yung pagdama na ito, ay katibayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay umiiral?
Pag may naramdaman kang sakit
Tapos,
sa katawan, mananalangin ka.
mananalangin ka. Okay? Katulad halimbawa, di ba kapag ikaw ay nananalangin ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, di ba halimbawa mayroon kang gustong hingin, hindi ba pinagkakaloob sa'yo ng Allah subhanahu wa ta'ala? Palatandaan na merong Allah na tumutugon sa iyong mga panalangin. O halimbawa, kapag may sakit ka, sino ba? Walang ibang nagpapagaling sa iyo kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga yung kinakain mo lahat, ito ay nanggaling sa Allah subhanahu wa ta'ala, siya yung nagbibigay. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Ayatul Qudsi, sa Hadith al-Qudsi, di ba? Tayo, sabi niya, nilikha tayo ng mga hubad, sabi niya, walang mga saplot. At tayo ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga kagamit ng damit, di ba? Pinasuotan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, sa Hadith al-Qudsi na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah, "Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum." Kung kayo ay hingi sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa inyong Panginoon, ay fastajaba lakum. Ay didinggin ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Okay. Kabilang din doon na palatandaan, dalil ng kung paano natin masasabi na yung pagkakaroon ng pakiramdam, yung his na ito ay dalil na katibayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay umiiral, katulad ng mga nagawa ng mga anbiya, yung kanilang mga miracle, yung mga mu'jiza nila. Na itong mga mu'jiza na ito, hindi ito kayang gawin na kung sa sarili lamang ng mga propeta, hindi nila ito kayang gawin. Katulad halimbawa, sino ang mga propeta? Si Propeta Musa. Anong mu'jiza, anong milagro na ginawa niya? Ahas. Di ba nung sinabi niya, yung ahas niya, yung tungkod niya ay nagiging ahas. Kung sa sarili lang ni Propeta Musa, hindi niya kaya, pero yon ay bi'idnillah. Sa kapahintulutan ng Allah. Gayon din yung pagbiyak niya ng yung dagat. Hindi yung kaya ni Musa alayhi salatu wassalam. Sino ba?
Isa,
Si Propeta Isa alayhi salatu wassalam. Kaya niya bumuhay ng
Tao. Patay.
patay. Kaya niya gumamot ng may sakit na, anong sakit?
Ulag.
Hito. Yung naaagnas.
Ulag. At saka pilay. FC. Pilay.
Okay? Yung mga may sakit, halimbawa yung mga bulag. Okay? So, at marami pa.
Bumili ng tao.
At ito, at di ba yung sabi niya din sa Suratul Maryam na yung kaya niyang gumawa ng ibon, sabi niya. Fa'anfukhu fihi, sabi niya. Okay? Pero yon bi'idnillah, sabi niya. Yun ay sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sino pa?
Sulaiman.
Propeta Sulaiman.
Nag-usap sa hari.
Okay, kaya niya makipag-usap sa mga hayop. Okay? Sino pa?
Ibrahim.
Anong mu'jiza na meron kay Ibrahim?
Yung kinapan niya sa apoy.
Aywa, nung di ba, nung tinapon siya sa apoy, sabi, di ba?
Inshallah.
Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Yunus.
Okay? Ya nar, ay maging malamig ka. Ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Di ba? Tinapon siya doon sa gatumpok na mapanggatong na yun at doon siya pero hindi siya nasunog. Yun ay mu'jiza ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. Di ba? Kung siya, hindi niya kaya yun. Kung sa sarili niya lang. Pero dahil yun sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sino pang propeta?
Yunus.
Yung
Yung kinain ng isda.
Yung kinain ng isda, yun na yun.
Yunus.
Ikaw?
Aywa.
Yunus.
Propeta Yunus alayhi salatu wassalam, nung kinain siya ng hut, ano pangalan ng isda na yun?
Kala ko si Yusuf kasi
Ay hut. Hut.
malaki.
Yung balyena, di ba?
Balyena.
Kinain siya. Kung tayo siguro hindi natin kayang mag-survive, di ba? Hindi natin kayang mamuhay doon. Baka nagiling na tayo.
Tama, tama.
Natunaw ka na. Pero dahil sa ipinangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Di ba nagkaroon siya ng sugat? Sugat nung siya ay nakalabas na doon sa ano na yan. Pero at noon, sabi nila, yung mga damo na iyon ay naging, ay pinagtapal niya ay naging gamot doon sa kanyang mga sugat. Di ba? Subhanallah. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano yung mga mu'jiza na, di ba?
Iniyak yung one.
Sinabi ng mga kamag-anak niya, Ya Rasulullah, kung kaya mong biakin, sabi niya, yung buwan ay napasok kami sa reliyon mo.
One.
Pero nabiak ang buwan, pero hindi pa rin sila pumasok. Di ba? Katulad yung nangyari sa Ghazwat al-Khandaq, yung digmaan sa trench, Battle of Trench, doon sa Khandaq, di ba yung pinuntahan natin? Doon, merong isang sahaba na dala-dala ng ate niya, o Allah alam ang ate niya, na pagkain. Sapat lang sa ilang mga tao. Pero nakita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anong ginawa? Ta'alaw, sabi niya. Lahat kayo, sabi niya, pumunta dito. Merong pagkain, sabi niya. Ayun, nangamba sila. Yung isang sahabi na yung kanyang ate na hindi kakasya. Pero, subhanallah, sa bawat kuha, bawat nababawasan ay nadadagdagan din yung pagkain nila, subhanallah. At di ba, si Maysara, sino si Maysara?
Yan, sa
May sarap.
Ano ni Khadija?
ano niya, yung mga parang mapangasawa ba? Arkel niya o ano?
Siya yung parang katiwala ni
Ay, katulong. Katiwala. Katiwala.
Khadija radiyallahu anha, di ba?
Nakatulong ba?
Siya yung inutusan ni Khadija na sumama kay Propeta sallallahu alaihi wasallam.
Tama, tama, tama.
Di ba? At nasaksihan niya na yung dala-dalang kabayo kamelyo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung tinali niya sa kahoy na walang dahon, patay. Pero anong nangyari? Nagkaroon ng dahon. At yung sahab, alam niyo yung sahab, yung ulap, sumusunod yun sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kahit saan siya pumupunta.
Wala.
Kahit saan siya pumupunta. At kabilang din doon siyempre yung Isra wal Mi'raj na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yung paglakbay niya mula sa Makkah papuntang Baitul Maqdis sa Palestina patungong kalangitan. Okay, isa yun sa mga malalaking mu'jiza ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, kaya din nilang kausapin yung mga hayop siyempre. Di kaya din nilang kausapin. At ang pinaka dakila na mu'jiza ay yung Quran. Yes, ang Quran. Yung Quran ay ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala.
So ito ay mga katibayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nag-exist, di ba? Umiiral ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala yung patungkol kay Musa, "Fauhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr." Ha? Sabi niya, parang inutusan namin si Musa alayhi salam, adrib bi'asaka al-bahr. Yung asa mo, parang elo mo sa, ipalo mo, sabi niya, sa karagatan. Fanfalaka fakana kullu firqin qat-tard al-azim. Noon, di ba, nung ano na siya, umiwala
Yan na, tubig.
yung dagat, di ba?
Dagat.
Subhanallah. So ito yung mga, merong itong mga katibayan mula sa banal na Quran.
Dagat.
Subhanallah. Kung iisipin lamang ng isang tao ay mustahil, napaka-imposible na iiwan niya o hindi niya paniniwalaan na merong isang tagapaglikha. Maliban na lang siyempre sa mga na-brainwash at naapektuhan ng tinatawag nilang philosophy, tinatawag sa Arabic na falsafa. Okay? Itong paniniwala na ito ay khatir, delikado. Kaya kung ikaw ay naapektuhan, okay, nata'atharta bihadhihi al-aqida, kung naapektuhan ang paniniwala mo sa paniniwalang ito, tunay na ikaw ay maliligaw. Okay? So marami pang iba mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Wa nas'alullah at-tawfiq wal hidayah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.